Mga kasama, ang buong Radio Mindanao Network Inc. at DZXL 558 Radyo Trabaho ay taus-puso pong nakikiramay sa naulilang pamilya sa pagpanaw ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople. Si Secretary Ople pumanaw kaninang 1:00 ng hapon sa edad na 61 anyos. Kinumpirma ito ni DMW spokesperson Toby Nebrida kasabay ng paghingi sa publiko na ipagdasal si Ople at ang naulilang pamilya nito. Nitong nakaraang Hulyo, nag-wellness break si Ople upang ipagluksa ang pagpanaw ng dalawa niyang nakatatandang mga kapatid na sina dating Hagonoy Mayor Felix Toti Ople at dating journalist na si Blas Ople Jr. dahil sa sakit na cancer. Si Ople dating anchor ng programang Bantay OFW sa DZXL 558 Manila na nagsusulong ng kapakanan ng mga OFW.